Hello mga mi! Welcome back sa ating mini vlog. So for today's vlog, wala ulit tayong intro dahil magbubukas tayo ng parcel. In-order ko to mga mi kasi nga nagkaroon siya ng forty-nine percent off plus free shipping pa. So yung in-order ko nga na to mga mi is kasirola na medyo malapad. Yung magandang gisahan ng menudo at mga kaldereta. Ayan mga mi, hindi siya branded pero gusto ko na yung quality niya. Kasi meron din naman akong mga gamit na hindi branded pero years na talaga yung tinatagal niya. Sulit na rin mga mi dahil forty-nine percent off. Mga mi, from the price niya na three hundred fifty parang one hundred seventy-five ko lang siya nakuha. So ayan mga mi, at iayos na nga natin itong cover o yung takip niya. Ilagay na natin yung handle. So mga mi, kung interested nga pala kayo dito sa kaserola na to at itry nyo nang i-check out mga mi, baka meron pang forty-nine percent off. Ayan, at maku, laki ng tipid na rin at napakaginhawang magluto dito. So ito na nga mga mi yung ating kaserola. Ayan, at ang problema ko na lang ngayon ay yung lulutuin dito. Ayan, dahil nga may kaserola tayo, wala naman tayong lulutuin. So paano mga mi, hanggang dito na lang ang ating vlog. See you in my next one.